Magandang tanghali, mga ka-idol, magpakain tayo ng mga alaga nating rabbit. Kung magbigay tayo, huwag unlimited. Ano, isang tangkay lang, o kaya dalawa, okay na yun. Kasi pag sobra, magtatai sila. Ang hirap gamutin pag nagtai ang rabbit. Walang taga-video kaya solo-solo. Ayan, kain ng kain para tumaba at mabilis lumaki. Ayan, yung mga bago pa lang na nag-aalaga ng rabbit, pwedeng pwede ang kangkong. Pero dalawang tangkay lang. Kasi pag sobra, magtatai sila. Ayan, kain pa more. Ayan, kain ng kain para mabusog agad. Kaya mga ka-idol, yung mga bago pa lang sa aking YouTube channel, sana huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share, at mag-follow, at mag-comment, at pakipindot na rin yung notification bell para updated kayo palagi, mga idol. Sana napagtsatsagaan nyo yung aking pinapalabas sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang, mga ka-idol. Sa susunod na naman. Bye-bye!